Ayan mga kabiyahe, tayo magpapalit ng ating ignition coil. Kasi yung ignition coil ko na to ay oil type to, oil base type. Itong ipapalit natin ngayon na ignition coil, ito, Diamond ignition coil yung brand niya, pero dry type to. Kaya mas maganda tong dry type. Mas magandang klaseng ignition coil lang ipapalit natin sa kanya. Ayan, so ito rin, magkapalit din tayo nito. Natin ng ano, ang tawag dito? Basta yun, nakalimutan ko ng tawag niya. <laughs> Ay, di ba, bago yung ano ko, no? Bago yung belt ko, bago kasi belt ko na yan, mga bossing. Ito, ipapalit din tayo na ito. Ayan, ito yun, ito buo niya, no? Ito yung buo niya, mga bossing. Ayan, para good, sumikot eh. Ikot. Ayan, then, papalit din tayo ng ating, ito, high tension wire. Ayan, papalitan natin yung papuntang spark plug yan. Apat. Ito pa. Ayan yan. Ito yun ah. Ayan, high tension wire. Sige, mamaya pakita ko na lang sa inyo pagka nakabit na to. So, yun lang. Para sa update muna.